Ito ang paraan ng pagpapagaling at pagpapalaya sa kaharian ng Diyos, ang matuklasan ang kaharian ng Diyos dito sa lupa sa katawan ni Kristo. Matuklasan ang pamahalaan ng kaharian, matuklasan ang mga lingkod ng Diyos na kanyang hinirang. Sapagkat kung saan mo matatagpuan ang pamahalaan ng kaharian, doon mo matatagpuan ang kapangyarihan ng Diyos, kung saan nagaganap ang mga himala. Sa simbahan noong panahon ng mga gawa ng mga apostol, si Pedro ay isa sa mga general na may taglay na mataas na anointing at autoridad. Kaya't ang mga tao ay natuklasan kung nasaan ang pamahalaan ng kaharian at lahat ay pinagaling, lahat ay pinalaya. Bakit lahat ay gumaling? Bakit lahat ay lumaya? Dahil sila ay sumusunod sa mga pamamaraan ng Diyos. Ginagawa ng Diyos ang anumang kanyang nais. Minsan, hindi niya ginagamit ang kanyang lingkod upang magpagaling, ngunit ito ay mga eksepsyon. Subalit ang pangunahing paraan niya, ang pangunahing prinsipyo niya, ay sa pamamagitan ng paggamit ng mga sisidlan na kanyang hinirang. Isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit hindi tumatanggap ng mga himala ang mga tao ngayon at hindi lumalakad sa masaganang buhay ay dahil hindi sila sumusunod sa mga pamamaraan at prinsipyo ng Diyos. Ang mga tao ay naghahanap sa Diyos, ngunit hindi ng buong puso, kundi may relihiyon, may pagganap, may ritwal, may kayabangan. Kaya't ang mga tao ay nagdarasal sa kanilang mga silid ng maraming taon, ngunit walang nangyayari. Narinig ng Diyos ang kanilang panalangin, ngunit hindi sila nagdarasal ng may pang-unawa. Ano ang dapat mong gawin kapag nakakita ka ng sakit sa iyong katawan, kapag nakaranas ka ng demonyong pang-aapi, kapag nakakaranas ka ng kakulangan sa probisyon, anuman ito? Hihiling ka sa Diyos, hihingin mo ito sa Kanya. Panginoon, naniniwala ako na ako'y pagagalingin mo. Sa pamamagitan ng kanyang mga latay, ako ay gumaling. Nais kong tanggapin ang iyong kagalingan, ang iyong kalayaan. Kaya't ngayon, ikaw ay manalangin at ngayon, gumawa ka ng hakbang. Sundin mo ang salita ng Diyos. Hanapin mo kung saan kumikilos ang Diyos ng may kapangyarihan at simpleng iposisyon mo ang iyong sarili sa ilalim ng anino, tulad ng ginawa nila noong panahon ni Pedro. Kapag nagpakumbaba ka, saka ko pagagalingin ang iyong lupain. Kapag nagpakumbaba ka, saka mo maririnig ang aking tinig sa aking salita. Mawawala ang mga walang kwentang bagay, ang relihiyosong basura ng mga Pariseo na sinasabi ng mga tao sa iyong tainga. Tatanggihan mo ang mga kasinungalingang iyon. Hindi ka mahihiya sa akin at lalapit ka sa Apostol Pedro ng kasalukuyan, sa mga lingkod ng Diyos na lumalakad sa kapangyarihan ngayon, at gagaling ka at magiging malaya. Napakasimple.